Taong 1892, Hulyo 17, ipinatapon si Rizal sa Dapitan, Mindanao. Dahil sa pagkakatatag niya ng La Liga Filipina at sa hinalang siya ang nasa likod ng mga kilusang laban sa pamahalaang Espanyol, siya ay inaresto at ipinatapon sa malayong bayan ng Dapitan.
Walang kasing ganda, amoy rosas ang
Ngunit sa halip na sumuko, ginugol niya ang 4 na taon ng kanyang buhay sa tahimik ngunit makabuluhang paglilingkod sa bayan.
Mawala pa tong liham na umaasang mata mong makabasa. Handang gawin lahat, maging pamilya'y iligawan. Ngayon lang nakadama ng wagas na pagkamangha. Hiling ko lang naman na tayo na sanang dalawa, na siyang huli at ang umpisa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawala. Nakailang tula na, ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling? Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang
Ipinagpatuloy ni Rizal ang kanyang layunin at ayon ang paglingkuran ang mga Pilipino sa anumang paraan, saan man siya naroroon.
Dating tamis ng pagsasama
Siya si Josephine Bracken, isang Irish na taga-Hong Kong na dumating upang ipagamot ang kanyang ama. Ngunit hindi niya alam, dito rin niya matatagpuan ang lalaking magpapatibok ng kanyang puso.
Na maririnig nang tahakin mag-isa, kahit wala ka na.
At dito sa Dapitan nagsimula ang kwento ng pag-iibigan ng dalawang taong itinadhana ng panahon.
Rizal!
Pinadala ako ni Andres Bonifacio. Sumali ka na sa amin, sa Katipunan, handa na kami.
Pero hindi ito ang tamang panahon, Pio. Kulang tayo ng armas, ng suporta, ng pondo. Kung magmamadali tayo, siguradong di tayo matatagumpay.
Hindi sumang-ayon si Rizal sa agarang rebolusyon sapagkat nais niyang maging handa ang bayan bago kumilos.
Mula Dapitan hanggang Luneta, nananatiling buhay ang kanyang diwa ng paglilingkod at pag-ibig sa bayan. Ang kanyang buhay sa Dapitan ay hindi panahon ng kawalan, kundi ng kabayanihan. Si Dr. Jose Rizal ay nagsilbing isang doktor, guro, siyentipiko, inhenyero, magsasaka, at higit sa lahat, isang Pilipinong nagmahal sa bayan ng walang kapalit.
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak.